Tumaas ang presyon at nagka-mild stroke si Senadora Miriam Defensor Santiago sa gitna ng hidwaan nila ni Senate President Juan Ponce Enrile. Pinayuhan siya ng mga doktor na umiwas muna sa politika. Ikinalungkot naman ni Enrile ang nangyari at ipinagdarasal daw niya ang paggaling ni Santiago. Nakatutok si Jam Sisante.
Ilang araw na rin nagpapalitan ng maaanghang na salita sina Senate President Juan Ponce Enrile at Senador Miriam Santiago. At sa tindi ng emosyon ni Santiago kahapon habang nagsasalita tungkol sa hidwaan, umabot ng 190 over 115 ang kanyang blood pressure at nagkaroon siya ng mild stroke.
Nung gabi na, yung blood pressure niya normal na. But this morning, when she woke up after she had her breakfast and read the newspapers, it shot up to 184 over 110 again. So, evidently, unstable pa yung kanyang blood pressure. So, I advised her to take sick leave until her blood pressure stabilizes.
Nalungkot si Enrile sa nangyari kay Santiago, pero aniya, si Santiago raw ang tuloy pa rin sa pagsasalita tungkol sa kanilang hidwaan.
Hindi na nga ako umiimik eh, para tumigil siya, pero hindi naman siya tumitigil. Ako naman, ayaw ko makipag-debate sa kanya dahil natatakot ko sa utak niya. So, I'm sorry that she had to suffer that kind of pressure. So, I will pray for her.
Ang iringan ni Santiago at Enrile, umabot sa sulian ng regalo at pagbatikos ni Santiago sa pamimigay ni Enrile ng dagdag pondo sa mga kaalyado nitong senador mula sa savings ng Senado. Inamin mismo ni Enrile na tig 2.2 million pesos ang ibinigay niyang dagdag pondo sa mga senador, maliban lang sa mga nakaalitang sina Santiago, Senador Antonio Trillanes at magkapatid na Cayetano na tig 600,000 lamang. Ngayon naman, umaalma si Senador Alan Peter Cayetano sa pagbawi ni Enrile sa ilang staff ng Senate Secretariat na naka-assign sa opisina niya at ni Trillanes. Paniwala ni Trillanes, may kinalaman dito ang kanilang naging away noon tungkol sa isinagawang backdoor negotiation ni Trillanes sa China tungkol sa West Philippine Sea. Paliwanag ni Enrile, expired na raw kasi ang assignment ng naturang staff sa dalawang senador kaya dapat na silang ibalik sa tunay nilang tanggapan sa Senado.
In order ko yun dahil sapagkat kwan yun eh, mga director level yun eh. They're highly paid of employees of the Senate and they're being utilized by these senators when they have a budget for personal services. They're getting people from organic to the Senate staff so that they can economize on their personal services budget. Huwag naman.
6 years na akong senador, usually pag nag-expire yung detail ng isang senador, eh pinapa-renew lang yon o hindi nire-recall yon o kaya tatawagan man lang sila nung sa ano. So, hindi mo matanggal sa akin na i-link ito.
Jam Sisante, nakatutok, 24 Oras.